Nakatakda ng simulan mamayang alas diyes ng umaga ng Senate Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone ang pagdinig hinggil sa natuklasang submarine drone ng tatlong mangingisda sa parte ng Barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Ayon sa mga inisyal na pag-aaral, sinabi ni P N P Regional Office five Director Police Brigadier General Andre Dizon na lumalabas na ang naturang drone na ito ay isang Chinese underwater navigation at communication system. Samantala, sa ilalim ng Philippine Maritime Zones Act ay walang navigation rights sa internal waters ng Pilipinas ang mga foreign vessels maliban na nga lang kung pinayagan ito ng bansa. Kasunod nito, sa pagdinig mamaya ay target alamin ng komite ni Senate Majority Leader Francis Tolentino kung nagkaroon ng paglabag sa batas ng bansa ang naturang drone mula sa China. Maliban pa roon, sisilipin din mamaya ang intensyon sa likod nito at ang tunay na pinagmulan nito dahil meron ding hinala si Tolentino na baka ito ay naanod lang sa naturang lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.